Bunga po ng bariw yan, oh. Yan. Bunga ng bariw. Gusto ko siyang makita kung ano ang laman ng loob niya. Oh. Yung matulis. Yan. Yan, oh. Hmm. Bunga ng bariw. Yan, oh. Yan. Yan. Wala, oh. Gusto ko makita kung ano yung lain ako. Tulis. Tulis niya, oh. Yan. Ah. Wag mo. Sige. Gusto kong basagin to. Gusto kong basagin. Gusto kong mak- mak- makita kung ano yung kung ano yung bunga niya.
Ano, dampos mo dito.
Yeah. Tigas. Ito, oh. Lapit ko. Ay. Ito pala yung bunga niya, oh. Ayan yung laman niya. Hmm. Bunga ng bariw. Hindi po ito kinakain. Yan, oh. Hindi po yan kinakain. Bunga ng bariw. Ganito pala yung laman niya, oh. Yan, oh. Yan, oh. Yan. Ito ang bariw. Bunga ng bariw. Yan, oh. Ah, alam ko na po. Alam ko na ang bunga. Kung ano.